Isang paglabag sa malayang pananalita ang panukalang pag-ban ng TikTok sa Pilipinas. Ito ang sinabi ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang programa sa SMNI News.
Kaya nga lininaw ko na hindi abogado itong si Usec Malaya kasi alam nyo, kung abogado ka, alam mo na kapag magbaban ka ng lalong-lalo na sa internet, iyan po ay nagkakaroon ng napakabigat na presumption na siya ay labag sa malayang pananalita. Bakit? Kasi po ang internet, yan po yung tinatawag nating malayang merkado ng ideya. At ang sabi po ng ating saligang batas, ha, yung pinakamataas sa atin, ay lahat po ng prior restraint, yung pagbabawal, yan po ay napakabigat na presumption na paglabag sa ating saligang batas. Bakit po? Dahil ang nais natin magkaroon ng malayang merkado ng ideya. Dahil habang nandyan ang malayang merkado ng ideya, ang mga tao po pwede naman mag-isip para sa kanilang sarili para tanggapin kung ano ang sa tingin nila ang katotohanan.
Tiniyak naman ni Roque na siya mismo ay dudulog sa Korte Suprema kapag itutuloy ang pagban ng TikTok sa bansa.
Naniniwala po ako dito sa malayang merkadong ideya at talaga pong ako na pong magsasampa ng kaso kapag binan po nila yan. Not because siya ay Chino, pero dahil kabahagi po siya ng malayang merkado ng ideya. At hayaan po yan umusbong. Dahil kung wala naman tayong malayang merkadong ideya, eh parang China na rin tayo <laughs> na pinipili ng Estado para sa kanyang mamamayan kung anong dapat paniwalaan.
Matatandaan na ipinanukala ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na iban ang TikTok dahil bukod sa galing ito sa China, malaki anya ang posibilidad na nakukuha nila ang mga data maging ang mga private details ng mga subscriber nito. Kasalukuyang iniimbestigahan ng NSA ang posibilidad na ginagamit ng China ang TikTok app sa pang-eespiya. Sa ngayon ay ipinagbabawal na sa security forces ng bansa ang paggamit ng TikTok. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News.